Hi guys! Once again mga ka-Bloom and welcome back pong muli sa ating YouTube channel. For today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano mag-install ng dual cam na V three eighty Pro C C T V camera. Actually guys, pangatlong beses ko na po itong mag-upload kung paano mag-install ng V three eighty Pro C C T V camera. Sa part one and part two guys na vlog ko, marami doon ang nagtatanong pa rin kung paano nila ma-install properly dahil kahit anong try daw nila, hindi pa rin po nila ma-install properly. So sa vlog na to, ituturo natin step by step po. So aside from S D card po na kakailanganin po natin, i-check po natin sa package po yung in-order po natin C C T V camera. Yung included po sa package sa order po natin na V three eighty Pro C C T V camera is yung dual cam camera mismo and then receptacle and manual lang po. Siya nga pala guys, unahin na natin ilagay yung S D card bago po natin i-install yung C C T V camera sa receptacle or sa power outlet. So guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Sa portion na to, uh, ilalagay ko na po yung C C T V camera sa receptacle na paglalagyan po natin. Dito, hindi pa po naka-on yung kuryente or hindi pa naka-switch on yung power outlet. Siya nga pala guys, itong C C T V camera na nabili po natin is compatible po sa four G Wi-Fi. So, bago tayo mag-install ng V three eighty Pro application sa ating cellphone, please take note lang guys yung mga babanggitin kong requirements para ma-install natin properly yung ating V three eighty Pro na C C T V camera. So, dapat guys, naka-Wi-Fi po tayo. Since four G Wi-Fi compatible po yung C C T V po natin, kailangan po natin i-select yung cellphone po natin sa two point four gigahertz or four G Wi-Fi, kagaya po ng ginawa po natin. So ito guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Ang gagawin po natin is mag-install tayo ng V three eighty Pro application sa ating cellphone. So i-open natin yung Play Store and hanapin po natin yung V three eighty Pro na application. Tas download lang po tayo and then after nating ma-download, i-open na po natin. Sa portion na to guys, madali lang naman to pero dapat po masundan nyo ng maayos para ma-install nyo po properly. Check mark lang guys sa I have read and agree and press yung read and agreed. Dito guys sa portion na to, ang gagawin lang po natin is swipe left lang po tayo hanggang makita po natin yung get started. So slide, slide left, and then i-press po yung get started. So yan guys, nakita po natin, since wala pa po tayong, uh, account, ang ipipress po natin is yung register.
So, press tayo ng register guys. Yan. And then, next is i-press po natin yung please select, uh, country or region. And then, hanapin po natin yung Asia. Since yung Pilipinas guys is part ng Asian continent. So, yun guys, nasa pangalawang selection po yung Asia. So, i-press po natin. And then guys, after nating ma-press yung Asia, press po natin yung confirm. Yan. Guys, naka-default po sa apps na email ad yung ipang-verify po natin. Pero po, pwede po nating baguhin kung gusto nating cellphone number yung ipang-verify po natin. So, ipipress-press lang po natin sa bandang taas, magbabago po yun. So, sa atin guys, email ad ang ipang-verify po natin or ipang-re-register po natin. So, yun guys, ilagay nyo lang po yung inyong personal email ad para makareceive po kayo ng O T P para maging successful po yung pag-register po natin. So, after nyong mailagay ang inyong personal email ad or personal, uh, cellphone number, i-press po natin yung next. Yung next guys, nandito sa lower portion ng ating cellphone. So, i-press lang po natin yan and then magsisend na po siya ng verification code. Since email ad yung inilagay ko po, i-email po sa akin yung six digit uh, verification code sa aking Gmail account. Minimize tab lang po tayo and then para mapuntahan ko po yung aking, uh, Gmail account and makuha ko po yung, uh, six verification code or six digit verification code. And then enter lang po natin lahat yan and then, uh, i-press po natin yung next. And then magpapaset na po siya ng password. Yan po. Set password lang po tayo and then press confirm. So mag-set na po tayo ng password. Dito sa portion na to guys, set or create password po tayo. Ilagay po natin sa bandang taas na portion and then i-retype lang po natin yung na-create nating password sa lower portion. Mas strong po yung password po natin kung maglalagay po tayo ng alphabet na small caps at saka big caps, number and special character. Pag okay na guys, press confirm and then antay lang po tayo. Mag-auto login po siya. Pero kung hindi po nag-auto login, i-press nyo po yung login and then yan na po yung next. Naka-register na po tayo and okay po yung password na sinet po natin. So, press I know lang and then get started. Yan. And then next guys is i-press lang po yung text na permission for adding devices. Pag-press natin dyan guys, i-on lang po natin yung locations and Bluetooth sa permissions and enabled settings po. Yan, i-allow lang po natin yan lahat ng pwedeng i-allow dyan sa locations and Bluetooth.
Yan, kagaya ng ginagawa po natin. So, sa portion na dyan guys, i-back lang po natin yung cellphone natin. Yan. And then, i-on ulit natin or enable natin yung permission sa Bluetooth. Allow. And then guys, sa, uh, enabled settings ng Bluetooth, so i-allow din natin yan guys. Yan, i-press natin yung allow. Antay lang po tayo. So nakita natin guys, no, naka-set or naka-on na lahat yung locations and Bluetooth, uh, permission and enabled settings po. And then next guys is i-press po natin yung confirm para makapag-add na po tayo ng, uh, devices o yung C C T V camera po natin. And then guys, i-press po natin yung add device, yung may plus sign. And then i-press din po natin yung while using this app. Pagka-press po natin guys yung while using this app, antay lang po tayo ng konti para, uh, magpakita po yung Q R code na please scan the Q R code on the devices. Which is yung Q R code guys is nakadikit po sa C C T V na binili po natin. So ulitin ko guys, basta po V three eighty Pro na C C T V camera ang binili po natin, meron po yung nakadikit na Q R code doon mismo sa body ng C C T V camera. Ang next na gagawin po natin is i-power on na natin yung C C T V camera and antayin po natin mag-complete po yung auto-configure niya.
Camera is starting. Please wait.
So dito guys, nasa thirty seconds to one minute yung, uh, configure nito. Uh, iikot po yan kabilaan, and then ang last na i-speak ng camera is please scan the Q R code on the camera.
Bluetooth is ready. Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
So ito na guys, kagaya ng sinabi ko kanina, dapat po nakakonect yung cellphone po natin sa two point four gigahertz na Wi-Fi or four G Wi-Fi, and then naka-on yung Bluetooth and then yung locations. So guys, scan Q R code na tayo. Yung Q R code na sinasabi ko po is nasa likod lang ng C C T V camera. So ganito lang po yun, and then pagka na-scan niya na po at na-detect na kung anong Wi-Fi ang gamit po natin, which is yung two point four gigahertz nga po. Ang gagawin lang po natin na next is ilalagay po yung password ng Wi-Fi po natin. Pagkalagay po ng password, i-press lang po natin yung confirm, and then antay lang po tayong mag-connect. So, press confirm, and then responsive po yung C C T V camera po natin. At trying to connect po yung C C T V camera po natin sa ating cellphone. So, i-check po natin. Ito siya. So, connecting po yung C C T V camera as of now sa ating cellphone. Antay lang po tayo dyan. So, yun. Ah, connected na po siya guys. Select name lang tayo dyan and then i-press po natin yung view device. Pagka-press po natin ng view device, Mag-o-auto open na yung viewing ng ating C C T V camera sa ating cellphone guys. Eto na rin yung pinaka-perfect na location and focus ng ating C C T V camera. So, uh, dito guys, i-try lang po natin yung isang camera niya, yung pinakababa. So, ito try natin left and right. Okay naman siya, working properly. Successful po yung installation po natin. So, dito guys, i-try naman natin yung viewing niya or record niya sa uh, tao kung malinaw po siya. So, i-check lang po natin. Try po natin. So, yun po yung unang, uh, camera niya sa bandang taas, and then ito po yung pangalawang camera niya. So, okay naman siya guys. Satisfied naman yung linaw ng record na ito. So, recommended po kung gusto nyong bumili ng C C T V camera. Uh, ito po yung bilhin po natin. So, nasa comment section yung link ng seller kung saan natin mabili. And then, nasa umpisa ng video yung shopping basket nito.